Magbibigay din ang DA ng Hybrid Rice Seed Processing Facility na kinabibilangan ng warehouse at apat na unit na recirculating dryer, isang unit ng combine harvester, dalawang unit ng farm tractor na may implement, dalawang unit ng truck at isang unit ng seed cleaner sa ilalim ng DA Rice Program. Sa ilalim naman ng corn program, magbibigay din kami ng tatlong unit ng mechanical corn husker sheller. Ito, eh, lahat po itong mga makinaryang ito ay binibigay po natin sa ating mga magsasaka upang hindi na para yung inyong inaani ay kaya ninyo i-process mula sa inyo ay hindi na dadaan kung saan-saan processing. Ito'y diretso na sa merkado. Kaya't wala nang middleman. Kaya't lahat ng kita doon sa produktong yun ay pupunta sa nagsaka.